Good morning, mga brad. Naaday ta diri ron sa lugar sa Vice Chancellor, no? Ah, hindi, sa Chancellor. Ah. Ah, may diri ron ni Pres. Mahaw before muli.
Ano, tigligya atong pangipir daan ba?
Tama, dagang manok tukaran no, pinalay ko dako.
Mahaw ta sa Ozamiz.
Ay, mga hybrid.
Tinulang manok.
Pare, pare, pare.
Salamat sa mga brother ya. Katong mga council diha. Nahawa pa kalaag. At tayo. Tinulang manok.
Tambal sa katagnawon.
Timing sa ulan-ulan. Og napasisay oh. Sinugbang bangus. Nya.
Oy. Ka?
Napay rambutan.
Tubangan sa manukan.
Pusit.
Oh, sa merkado gyud nagit sa entrance.
Atong mga taga-Basilan diha kay kusog kay mulaag. Na Brad,
Wala ulan, maligo kag ulan.
Sis Imelda, oh. Nindot kay diri sa Ozamiz. Syudad ni siya mura pero probinsya feels kayo. Daplin sa Basakan ba? Laag ta diri pon.
Guys, Ama, maraming salamat sa pagkain na nandito ngayon sa aming pagkainan. Naway magiging vitamina ito sa aming mga body and soul. So, maraming salamat at magandang umaga.
Psyche.
May the groove be with you. It's R2B.
Marahil alam mo na at dinig mo na rin. Kapatid naming dala, siguro itukoy mo na rin. Lumalawak ang samahan dito sa Pinas, patuloy ang pag-abante at palakas na palakas. Solidong samahan mula noon hanggang ngayon. Pulidong pundasyon na pinagtibay ng panahon. Walang sino man ang makakatibag, di marunong umatras sapagkat sa gera ay babad. Mga Ng Pinas, itaas ang kamay, taas noong ipagmalaki at sumigaw na sabay. Long live! Sino man ang makakapigil? Long live! Yan ang iyong pagkaisipin. Sabay-sabay sa paghakbang patungo sa tagumpay. Sama-sama sa kasiyahan man o lumbay. Ipagmalaki mo sa buong mundo na kabilang ka sa kapatiran ito.
Sabay-sabay sa paghakbang patungo sa tagumpay. Sama-sama sa kasiyahan man o lumbay. Ipagmalaki mo sa buong mundo na kabilang ka sa kapatirang ito.
Sa bawat piring ng mata ay may kabang dala-dala. Sa bawat hampas ay may sakit, ngunit sa huli ay may saya. Ituturing na kadugo ang isang kapamilya. Di matatawan kasiyahan na nadarama. Matulungin sa kapwa, yan ay isang patunay. Isang hukong di ka iiwan at laging nakaagapay, laging maaasahan sa lahat ng panahon. Di ka hahayaan saan ka man naroon. Yan ang aming hukbo na solido at pulido. Parami ng parami ang aming mga miyembro. Lahat ng mga balakid ay aming itutumba. Walang inaatrasan dahil sanay kami sa gera. Sabay-sabay sa paghakbang patungo sa tagumpay. Sama-sama sa kasiyahan man o lumbay. Ipagmalaki mo sa buong mundo na kabilang ka sa kapatiran ito. Sabay-sabay sa paghakbang patungo sa tagumpay. Sama-sama sa kasiyahan man o lumbay. Ipagmalaki mo sa buong mundo na kabilang ka sa kapatirang ito. Nakabilang ka sa kapatirang ito.
Tyro Jane Free, Tyro Jane Free, Tyro Jane Free, nakabilang ka sa kapatirang ito.
Ito ang samahan ng Tyro. Isigaw ating pangalan sa buong mundo. Walang makakabuwag kahit na sino, kahit na sino pa ba, kahit na sino pa ba. Ang bumangay giba, ang bumangay giba. Wala pa nakakabuwag mga duwag at bahagang butot na mga bangag. Sige maglayag at ipahayag sa pahayagan, ipakita matatag ang ating itinatag ng pundasyon mula noon hanggang ngayon. Sino makakapagpatunay? Itanong mo kay Eddie Baron. Eto ako ngayon at wala nang makakapigil. Sinin sa harap ng mic at ako ay nanggigil. Kahit na sino ka pa o taga saan ka, di mo mapapaamo at tinawag ng tigre ng Zamboanga. Huwag nang magpantasya, kilala kami sa Asia. Wala awitin tulad nito kaya di ka pwedeng bumwelta. Sa high school hanggang kolehiyo, sakop ng palasyo. Isama na natin ang kapatid namin na sa munisipyo. Ito ang samahan ng Tyro. Isigaw ating pangalan sa buong mundo. Walang
Makakabuwag kahit na sino, sino, kahit na sino ka pa, kahit na sino ka pa. Ang bumangay giba, ang bumangay giba.
Huwag kang magtaka na ako na ang papasok. Sa bilang ikalawa, ako naman ang bubulusok. Dugo ko ay tayo, para ako duplikado. Nagbibigay babala sa mga pendejo na ang nais kami ay inyong pabagsakin. Mag-ingat-ingat ka, baka kayo aming lamunin. Mga ungas, hindi na ako natutuwa. Ilang grupo pa ba sa amin ang bumangga? Lahat sila ay nabigo at umuwi ng luwaan. Parang batang nilulunod na lang sa duyan. Pagkat di makaya, pwersa ng mga kapatiran. Lahat tumakasa sa kanila at sa bayan.
Ito ang samahan ng Tyro, isigaw at pangalan sa buong mundo. Walang makakabuwag kahit na sino, sino, kahit na sino ka pa, kahit na sino ka pa. Ang bumangkay giba, ang bumangkay giba.
Simula noong 1997 hanggang sa ngayon, patuloy pa rin lumalakas ang aming pundasyon. Tayo GPC Mayana kung kami ay tawagin at ang nakatatak sa braso, di mo kaya murahin. Tanging hangarin namin ay maiangat ang bandila. Aming kamay walang kawayan ang sigaw ng bawat isa sa pagharap sa mga pagsubok ng sulit ng mga pader. Pinanganak at nangarap para maging tayo forever. Sa Zamora kami ang libre, kaya kami libre. Mula sa aming bagay ang kalakas aming kalibre. Di mo kaya buwagin na pagkangkang na di mabilang basta nila ang tigre ng kapatiran.
Ito ang samahan ng Tyro, isigaw at pangalan sa buong mundo. Walang makakabuwag kahit na sino, sino, kahit na sino ka pa, kahit na sino ka pa. Ang bumangkay giba, ang bumangkay giba. Kahit na sino ka pa, kahit na sino ka pa. Ang bumangkay giba, ang bumangkay giba. Kahit na sino ka pa, kahit na sino ka pa. Ang bumangkay giba, ang bumangkay giba.
A Tyronian shall stand with its own feet. Fight and defend with its own hand.
The producer.
Yeah. Tigre de Dipolog in the house. I love Tyro, ako'y tigre, yan ang ating isigaw. Sa lahat ng brad at sis, Luzon, Visayas, Mindanao, walang ibang mag-aangat ng bandera ay ikaw. Pangalagaan ang pangalan, wag na wag kang bibitaw. I love Tyro, ako'y tigre, yan ang ating isigaw. Sa lahat ng brad at sis, Luzon, Visayas, Mindanao, walang ibang mag-aangat ng bandera ay ikaw. Pangalagaan ang pangalan, wag na wag kang bibitaw. Banat na kami ngayon, Mindanao hanggang Luzon. Nagmula pa sa Zamboanga, kinabilangan kong lupon. Tyronians kung kami tawagin, mula 1987, pag tigre ang binabangga, babanat parang 357. Double impact ang labas pag kami bumibira. Mga tigre lalabas pag hinahamon ng iba. Di mahilig magangas at hindi nagmumura.
Dadaanin sa gawa lahat ng aming salita. Tatlong araw ang tatak, simbolo ng kapatiran. Di namimili ng kasama, mahirap man o mayaman, basta't merong dignidad na laging hinahawakan. Di kami matitibag, lalaban lagi ng sabayan. Mabait na kaibigan, mabangis na mang kaaway. Mga tigre magkakalat pag nabulabog aming hanay. Pag isa ay may kaaway, tigre laging dumadamay. Di ka namin iiwanan kahit na hanggang sa hukay. I love Tyro, ako'y tigre, yan ang ating isigaw. Sa lahat ng brad at sis, Luzon, Visayas, Mindanao, walang ibang mag-aangat ng bandera ay ikaw. Pangalagaan ang pangalan, wag na wag kang bibitaw. I love Tyro, ako'y tigre, yan ang ating isigaw. Sa lahat ng brad at sis, Luzon, Visayas, Mindanao, walang ibang mag-aangat ng bandera ay ikaw. Pangalagaan ang pangalan, wag na wag kang bibitaw.
Halos ilang taon na din ang nakalipas, Tyronians, hinding hindi na kukupas. Mula noon hanggang ngayon ay laging matatag, at kahit ilang taon ay hindi mabubuwag, na pinagtibay ng mga pinuno't alagad na laging nakahanda magmula pa sa ugat. Dugo at pawis na dito ang aming inalay. Tyro, kabalikatan ng buhay. Mga pangil na laging nakahandang sumalakay kung sino sa amin nagbabantang. Na kami patumbahin ay nakuwag na lang, baka malusaw ka sa isang tingin ko lang. Naging solido na sa bawat hamon ng buhay, mga tigreng mabangis na handa sa iyong dumamay. Maging hirap o sarap, luhaan o sugatan, tigreng kapatiran, hinding hindi ka iiwanan. Yeah.
I love Tyro, ako'y tigre, yan ang ating isigaw. Sa lahat ng brad at sis, Luzon, Visayas, Mindanao, walang ibang mag-aangat ng bandera ay ikaw. Pangalagaan ang pangalan, wag na wag kang bibitaw.
Shout out to my chopper, Alpha B.
Ito ang aming kapatiran, Tyronian sa aming pangalan at aking pinagmalaking dugong tigring pinanggalingan at hindi sa pinayabang. Nagkalat na kahit saan,
Ito ang aming samahan, hindi mo kayang tapatan na kahit ano pa man ang iyong balak gawin. Tyronians pa rin akong tawagin hanggang sa huling libing ang aking mga kapatid. Tara na, magsama-sama at sabay nating wakasan ang mundo puno ng drama.
Tyronians ang aming kapatiran. Kapatid, ika'y kumapit ng iyong malaman. Ipinagmalaking kapatiran ko. Saludo ako kay Policarpio. Tyronians ang aming kapatiran. Kapatid, ika'y kumapit ng iyong malaman. Ipinagmalaking kapatiran ko. Saludo ako kay Policarpio.
Sige, subukan mo ang makina katulad ng tigre, nang malaman mo kung sino sa atin ang pinakamainit, pinakamabilis, pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamalupit na kapag tigre na ang parang walang iyong mahagipit. At ito ang aming kapatiran na makipag sa bayan at hindi magpapaiwan kahit ano pa man ang laban. Hindi ka pababayaan, lagi kang sasamahan at lagi kang gagabayan kahit na magpakailanman.
Tyronians ang aming kapatiran. Kapatid, ika'y kumapit ng iyong malaman. Ipinagmalaking kapatiran ko. Saludo ako kay Policarpio. Tyronians ang aming kapatiran. Kapatid, ika'y kumapit ng iyong malaman.
No. Asa mo kita, guys, oh, nga santol namungag lansones. <laughs> Pero namunga pag santol. <laughs> Oh no, nay bunga santol oh. Yelo pod.
Ay, ay, oy, ginagawa nga. Igo ginawa mo dagko men.
Ay buntag din no. Uli na ta, uli. Ah, pres. Uli na may kay trabaho pa ugma din. Salamat dahil sa mainitong pagbisita ay pagdawat namo dahil no sa Ozamiz Council. Sa sunod na pod tuig pod every year ta dire ga bisita manggod.